Bilangin na nga natin itong naipon nating barya sa tindahan.
Thank you.
Maraming nagtatanong kung magkano nga yung benta ko sa Champ Bites. Yan nga po ay 11. Sukli nun ay binili niya rin ng crinkles. Aga pa nga lang ang sabi ko kay Jowa ay bilangin na namin yung naipon naming barya. Pero nakapagbilang nga kami ay nung gabi na. Kung nga naipon yan, kumarites, ay halos nasa 3 months din talaga. Kita nyo na nga, kumarites, ayan, at puno na talaga siya at pwede na talagang bilangin. Bilang may tindahan ay meron talaga tayong mga kanyang-kanyang opinion bilang pag-iipon or dapat hindi muna mag-ipon. Kasi yung iba sabi wag na nga muna mag-ipon at lahat dapat nakapokus muna sa pagpapalago ng tindahan. Tama din naman yun kung kaumpisa mo pa lang tapos kailangan mong mapalago yung puhunan mo ay dapat talaga unahin mo yung stock sa tindahan. Kailangan mo muna mapunuan kung ano yung mga kailangan or kulang sa tindahan mo. Tagal na namin itong ginagawa ang mag-ipon ng barya. Pero dati bihira itong mapuno dahil minsan hindi pa nangalahati ay kailangan na namin ibili ng paninda. Pero okay lang din naman iyon, at least may pagkukuhaan nga tayo ng pang-grocery natin or pang-stock sa tindahan. Importante kasi na may pang-rolling tayo sa tindahan or may puhunan para hindi sayang yung mga hinahanap ng tao ay wala. Kaysa na umutang ka tapos may tubo, edi magbukas ka na lang ng alkansya. Merong hindi mga nakakaipon kasi pambayad lang ng bills yung mga kita nila or di kaya pang-grocery lang din. Lagi ko naman sinasabi ay okay lang din yan. Pag-iipon din naman namin, kumarites, ay mapupunta din naman sa puhunan or pangpuhunan ng tindahan. Last year kasi ay nakulang talaga yung stock ko nung Pasko ng mga alak. Kaya balak ko ngayon na yung RH nga ay lahat ng mga bote ay lalagyan ko. Or mag stock ako ng RH, di bali na ngang sobra basta wag lang kulang. Sayang kasi yung mga tutubuin mo. Na case pa lang yung nalalagyan ko at gusto ko nga lahat ng mga bote na wala nga pong laman ay ma-orderan ko. Balik nga tayo dun sa pag-iipon, kumarites. Lang din talaga iisipin na yung tindahan namin maliit lang pero tingnan nyo nakakaipon nga kami ng ganito. Bilang tindera ay wala nga kaming matatanggap na bonus or di kaya 13-month pay, kaya ito na lang talaga yung naisip namin. Kaya ang plano nga namin kinabukasan ay ibibili kami ni Jowa ng helmet, yung pwede na talaga sa pangkalsada. O di ba kailangan talaga nakaplano bago tayo magbitaw ng pera or bago gumastos. Kahit may pambili naman kami ay hindi talaga basta-basta kami bumibili kung hindi naman para doon yung perang iyon. Kung may tindahan ka at di mo pa kaya magtabi ng mga 20 pesos na coins ay pwede naman 10 pesos. Tsaka pag naiipon ka, huwag mong isipin na meron kang ipon or di kaya hulog ka lang ng hulog doon. Yun kasi yung pinakaunang ipon namin dati sa banga na maliit, tapos 10 pesos yung hinuhulog namin. Tuwang-tuwa na kami pag napupuno namin yung maliit na banga. Minsan bumibilang siya ng 5,000 or di kaya 6,000. Pero itong lagayan namin nga ngayon ay medyo malaki kaya medyo matagal siyang mapuno. Sabi nga nila pag may naisuksok ay may madudukot. Yung pagbibilangan namin ng alkansya, kumarites, ay makabawas din talaga ng isipin doon sa nalak nga po na pera doon sa GCash. Pero napasa ko naman na nga po yung hinihingi nila, nagpa-attorney na lang ako. Wait na nga lang din po ako ng resulta. Syempre pag naubos to, edi iisipin ko na naman yung <laughs> pera sa GCash na na-on hold. Ganun talaga at kasama sa buhay ang pagkakaroon ng problema. Nasa sayo na lang din talaga kung paano mo haharapin. Ilang linggo na nga lang ay mag 2026 na. Panibagong taon para mag-umpisa ulit. Ano naman lagi kung hindi natin nakuha or natupad yung ating mga pangarap ngayong 2025, edi galingan natin sa 2026.
Si Lord lang din talaga ang nakakaalam kung kailan ibibigay sa atin yung mga pangarap natin. Dahil lahat naman nga po tayo ay may timetable para makuha or matupad yung mga pangarap natin. Kailangan lang din talaga natin ipagdasal at huwag tayong sumuko. Dahil hindi naman talaga madamot si Lord dahil yung mga pinagpe-pray natin ay binibigay talaga niya. Minsan nga ay sobra-sobra pa sa mga hinihiling natin. Yung makaraos nga lang tayo sa araw-araw, abay blessing na iyon. So ayan at patapos na nga kami, kumarites, dyan sa aming pagbibilang. Kung mapapansin nyo ay meron ngang tig 10 pesos dyan sa gilid. Dapat kasi ay haluan namin yan ng 10 kaso ang bilis ngang dumami kaya sabi ko nga 20 na lang ang ipunin namin. Kaya yung pinakailalim niyan ay merong tig 10 pesos na coins. Hindi na nga namin sinama yung ibang sobra. So ito na nga po lahat ng naipon namin, kumarites. At umabot nga po siya ng 24,000. Kung kaya namin ay kaya nyo rin yan. So ayun lang muna, kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.